Magandang umaga po sa inyo mga lahat mga kautol. Panibagong araw, panibagong trabaho uli. Ayan, kumusta po? Tayo po ngayon nasa bukid na uli mga kautol. Bali, tayo po ngayon ay hindi pa tayo po nag-spray ng ating pong silihan na bago. Ay uumpisa na po natin mga kautol. Yan. Yan ang kapal pala ng aming bigote mga kautol. Ay ba? Talaga nagiging tatay na tayo ba ay. Ayan na po, ari. Gagaskatirin po natin ngayon. Buong maghapon po. Kaya po samahan niyo po ako. Ito po kay kuya ay oh. Tapos na po ito. Yan. Kasi mga kautol, nung di ba 1,000 po yung ating tinanim dun. Ay ako po yung nanghinayang mga kautol sa presyo po. Ay inabot ng mahal eh, kaya like kakaunti naman. Ay ito po ay ating dadamihan naman ng maano pa natin yung ating kita. At isa pa mga kautol ay tuloy-tuloy na po tayo sa pangarap mga kautol. Yan, ito po yung ating grass cutter. Yan. Mga utol, palit naman po tayo ng talim na hindi po kaya ng taisi. Hindi sa ano, sa makapaladamo. Ito po mga taisi ay sa malapitan laang, sa maninipis.
Palit ng talim.
Tayo po'y nagharvest ng talong. Ang dami na naman, jackpot na naman. Mahal daw ngayon ano.
Si kuya.
Jackpot ay. 80 ata ang talong ngayon ano.
80 ako yung nagtatabas na.
Lalapad na rin utol ano. Ilang puno yan?
Oo, lapat. Ang 10,000.
Ay baka, ano kaya, kaya kaya?
Kasi ano utol, hanggang doon.
Kasama yung paloob dun.
Oh, papalob. Sakayan po.
Lapad ano.
Ang ganda ano.
Kami dadali din pagkatapos ng ano.
Yung malawak na yun.
Oo, yung kabila.
Siya nga.
Titirahin din namin yung kabila.
Inuutay-utay ko na nga.
Utay-utay lang. Pagkatapos ng baboy, pagkatapos ng baboy.
Yari ka maghapon yan. Ano?
Hmm?
Yari ka maghapon.
Mayari yan.
Yun po si Country mga utol. Naghahakot yun sa dulo yun oh. Kulay puti. Ay, yari ko na po rin mga utol. Aring kalawakan oh. Ayan ang pagkagara po. Yan. How? Yan ah. Nakitang kita na po ang hawan mga kautol. Oh. Padyak din padyak doon po ang talim ay. Parit-parin eh. Oh, ay bali. Yari. Ay, kitang-kita naman po ang ating sili din eh. Na napakarami po. Ating dadalihin. Yan. Gara po. Ah, mga utol. Ah, yari na po ah. Oh. Yan. Sila pong dautol ay ano. Sila po ay namitas. Yung dautol lang ito eh. Ay, hindi po tayo nakasama at gawa po ng hindi po tayo nagagrass cutter. Yan. Ah, ayan. Lawak po na rin. Lumod na lumod po ang 10 10,000. Yan. Ah. Utol, si Kuya Anthony po. Harvest na naman ng kanyang talong. Aba, utol, pagkadaming talong na nilalabas ay ano.
Oo.
Ilang sako na yan?
Papito.
Yan po si Utol. Magandang umaga daw, Utol.
Oh.
Ano, talagang agnas pawis na naman na eh. Yan, ang dami ano, Utol.
Oo, itong sako po, nilabas namin ngayon.
So mga Utol, talagang yari na po. Yung ating land na preparation mga Utol para sa ating malawak na silihan. Bahala na mga utol kung anong mangyayari. Basta ano lang, lagi lang tayong ano kay God. Manalangin at lagi tayong gabayan ng ating Panginoon para sa ating nalalapit na Pagtanim nito. Kasi mag-aano pa eh. Mag-aarado pa po. Saka isa pa mga kautol, sana suportahan niyo po ako sa araw-araw, kaming buong pamilya at lalo-lalo na po sa aming mag-asawa. Yan. Patuloy lang po. At taos puso ako nagpapasalamat sa inyo mga kautol sa inyong lahat. Yan, tayo po yari na. Bye-bye tabi naman po ating gigasatiri ng taysi po. At masyado po maraming bato na. Ah, ayari. Oh, yan. Yan po ang kinalabasan mga kautol. Hawang-hawa na po. At talagang ang ahas ay natutuli. Yan. Ah. Yan, lawak po na rin. Talaga pong yan, bye-bye tabi na tabasan na po natin. Yan po ang kalalabasan mga kautol yan. Oh. Ah, pagkalawak. Yan. Dito po sa pinakandulong-dulo. Lawak po dito. Yan. Ah, hanggang doon. Ay, maghapon din po mga kautol. Ay, tayong gabot na gabot. Oh. Away talaga pong ganar eh. Araw-araw pong ganaring tabas sa tabas. Eh, may inspirasyon po tayo mga kautol, yung aking asawa. Saka yung aking magiging anak mga kautol. Saka ang buong pamilya namin. Inspirasyon. Yan mga kautol. Yan, oh. Paikot po yan. Paikot po. Ah, yari po. Ay, hawang-hawang. Nararamon yung isa. Ayan. Nararamon po yung dulo. Ay, bubuksan pa po natin na rin. Yan. Ah, kaganda po ano. Yan mga kautol, sana po ay magtagumpay tayo sa ating mga pangarap na darating. At hindi tayo susubok mga kautol kapag hindi tayo sumubok ng marami. Hindi natin ma-achieve yung pangarap natin mga kautol. Ay ako yung dati halaman, ang gusto po yung maghalaman talaga, ang buong pamilya namin. Ay wala pong puhunan. Ayun, kaya utay-utay po. Yan.
Lawak po mga utol. Ah, dahil pang suha o suha. Kaya mga utol, tayo naman po yung ano, mag aabono po nung ating palay, yung mga oklab-oklab. Ah, mga utol, tayo muna ay mag ano po, mag aabono. Tayo po nag-grass cutter doon sa ating pong bagong binuksan na silihan. Eh ano po, aabonuhin ko po ari, kalahating sako lang. Yung po ba mga lukma-lukma, yung mga nasira na tunaw. Nung bang panahon na tag-ulan ay di naapektuhan po yung ating palay. Kaya ating po nga abunuhan. Pitik-pitik lang mga utol. Po ba lukma-lukma? Katulad ng parang nabilog. Yun. Uti-uti lang po naman. Ano po tayo mga utol?
Pauwi pa naman po mga utol dahil ano po, para naman po eh, naganda na po ang panahon po, pati pipitikan na natin ng konti. Kaya mga utol, yari na po. Lagyan na po natin lahat mga utol. Para mga bungi-bungi na rin oh. Susunod po yung sa magaganda. Mga utol, hanggang dito lang po. Sana po na sa inyo. Sipag lang po tsaka. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.